So, ang binabayad po sa inyo kada araw is two fifty.
Oh, ang kasunduan namin sa labor, two fifty lang po ang makaya nila.
Okay. Kasi nga po, kalahating oras lang kayo pinagtatrabaho, apat na oras lang.
Opo.
So, parang part-time job. So, kung part-time job, tama lang po kung tutuusin.
Oh, tama. Tama po.
Oh, kasi nga po, ang, ang eight hours po dyan is three hundred ninety-one.
Tama. Oh, tama po.
Eh, since four hours lang kayo, two fifty. Okay lang yon. So, ang pinakareklamo nyo po ay uh,
Yung S S S namin.
yung mga benefits.
Oo.
Okay. thirteen-month pay tayo, meron?
Wala din. Yung nakaraang taon, hindi po kami binigyan.
Okay. Wala. And then, uh, wala pong S S S, PhilHealth, Pag-ibig.
Wala po. Wala po, sir.
Okay. Pero, tuloy-tuloy yung kaltas sa inyong sweldo para doon nga sa mga benepisyo nyo.
Pinakata po namin, sir. Pinakata po namin, sir. Uh, mahigit dalawang taon lang po.
Okay. So, two years na po kayo kinakaltas-kaltasan para sa S S S, PhilHealth, Pag-ibig. Nang mag-check po kayo sa mga nasabing ahensya, eh, wala kayo sa listahan, hindi hinulugan.
Wala. Opo, tama po.
Ang tawag po dyan, pag nanakaw, estapa. Iniestapa po kayo ng inyong pong uh, amo dyan sa plantation, kung totoo po yung inyong sumbong. Meron po kayo mga ebidensya na magpapatunay, sir, na talagang wala silang hinuhulog doon sa mga...
May, may nakunin po kami, sir. Aywan ko kung meron pa ngayon. Pero ang akin lang yung garantiya, sir. May papers po kami, hawak ng igma namin. May sampang kaso yan sa S S sila.
Ah, meron na pong kaso na isang pa sa S S S.
Opo, last, last po namin follow up doon. Ang sabi doon, may warrant na daw, hawak ng judge daw sa S S S.
Ma'am, naintindihan ko.
Alam nga naman, pabayaan ko na lang po yung nanay ko. Hindi namin ipapasok.
Ma'am, ma'am, na naintindihan ko yan.
Opo.
I would have done the same thing para kung, kung buhay, kung buhay ng nanay ko nakataya, then gagawin ko lahat para mabuhay ko nanay ko. On the other hand, kailangan mabuhay din yung mga trabahador ninyo. Meron kayong obligasyon na, sandali lang, na mabubuhay din sila at yung kanilang pamilya.
Oo, gusto na. Oo.
Ma'am, kailangan balanse, granting na totoo yung sinasabi nyo. Pero still, kailangan po mabigyan, may, kaya nga po, ma'am, ito, tatawagan ko the labor, ma'am, excuse me.
Oo, babayaran talaga, sir.
Ma'am Sonia Delfin, Senior Labor Employment Officer ng Davao.
Oo.
Ma'am Sonia,
Yes po, good morning po.
naunawaan ko naman po yung kalagayan din po ng uh, farm, okay? Uh, however, kailangan maunawaan din po natin yung kalagayan ng mga tauhan. Baka pwede, ma'am, paimbestigahan ninyo ito and then titingnan nyo po kung paano mabayaran talaga dapat ito pong mga laborer natin dyan sa Davao, sa farm. Pwede ho ba?
Sige po, sir. I-schedule po namin yung assessment namin doon sa do, ah, Davao de Oro po, dito sa Argania Farm po.
Opo. Siguro ma'am, pwede niyo pong ilagay po sa isang payment plan ito pong farm kung talaga naghikaw sila, kung talagang walang-wala na, na naimbestigahan niyo talagang totoong wala, then payment plan na magbabayad ito pong kumpanya uh, every month o every thirty, every fifteen days o every week up to a certain period of time hanggang sa mabayaran itong mga manggagawa. Okay, ma'am?
Sige po, ma'am. Sir, ay, sir. We will conduct inspection po.
Asahan po namin.
Yes po.
Babalikan po namin kayo, ma'am, after uh, a week para malaman namin yung development. Pakipunta nyo na rin po yung farm, pwede, madam?
Yes po.
Sige po. Ma'am Sonia, asahan po namin, ha?
Yes po. Yes po.
Magandang umaga po, Madam Sonia.
Magandang umaga din po.
Tatay Romero, Tay, papunta na po dyan yung taga-Dole para mag-imbestiga.
Opo. Opo. Oo.
Okay? And then, after a week, babalikan po namin yung, yung taga-Dole para alamin kung ano na yung estado nitong reklamo nyo.
Opo.
Ma'am Jessica? Ma'am Jessica?
Opo, opo, sir, idol.
Okay, pupunta po dyan yung Dole.
Opo.
Magpakita ko kayo ng mga dokumento. Isubmit nyo po sa Dole lahat ng uh, mga uh, documents meron kayo, magpapatunay na talaga naghikaos kayo. At kapag napatunayan na totoo, then siyempre makatao rin naman yung mga taga-Dole, di ba?
Opo.
Titingnan din nila kung babalansin kung paano ba na makakaya ninyong bayaran pa rin kahit papaano in a way na hindi naman kayo masasakal ng gusto, mababayaran nyo ng maayos itong mga worker nyo.
Opo, opo, opo. Sige po, sige po.
Okay, ma'am?
Ah, sige po.
Okay, sige. Salamat po, Ma'am Jessica. Maganda.
Salamat po, sir. Idol, salamat po.
Magandang hapon po, Ma'am Jessica. Tatay Romero, sige po, parating na po dyan yung Dole.
Opo.
Okay, magandang umaga po sa inyo, sir.
Opo.